Sa sini nga panahon, sino bala sa aton ang hindi busy? Tanan, nagalagas ang oras, nagalagas ang deadline. Kadamo sang ginakasakuan, whether work, family, pati na love life. Hindi taman ma-deny nga may mga panahon nga ginabaliwala ta na kung kisa ang aton nga health. Paano abi? E kung tapos ka na sa imong obra, wala ka nakadtuan nga klinik sang doktor. Hindi ka na makapakonsulta. Subong wala ka na sang excuse. Ang mga sakit sa tiyan, sakit magpangihi, sakit ang ulo, pati na ubo nga nagasabad sa imo. Pwede mo na ipakonsulta o kung ipa-check up sa doktor at your most convenient time. Pwede ka na diri magkadto sa Riverside Medical Center any time of the day.
Makasulod ka lang gid sir nga nga hindi kaya kinahanglan nga E R.
Oo.
Mm. So ara ba lang tapos mo bi obra sir alas singko imo out or alas sais imo out, tapos ma kinahanglan mo magpa-check up, pwede ka gid kakadto sa amon nga urgent care clinic.
Oo.
And then kung imo bi nga shift ma-end bisang twelve A M or four A M, pwede ka gid kakadto.
Sa Riverside Medical Center may urgent care clinic nga ginatawag. Kung hindi emergency case o kung wala sa kinahanglan nga admission o kung monitoring sa hospital, pero kinahanglan mo lang nga magkonsulta sa doktor, pwede ka diri.
Um, sa urgent care sir, upon triaging, ang mga stable patients lang gid. Mga mga nagaubo, may may mga hilanat, or sakit sa sakit mangihi, or sakit sa tiyan nga tolerable lang siya sir. So ang tandaan lang gid naton nga sa urgent care clinic wala sang for monitoring.
Mm.
Say for example, increased blood pressure. So hindi na uh, nga up to more than one hundred fifty.
Oo.
So hindi na siya da pwede kay kinahanglan na siya namon i-monitor. May ara kami na uh, butangan man sa iya nga nga unit, no, non-critical care.
Mm. Oo.
Hindi ma sa U C C wala wala kita gabaton sang patient nga may mga puno sang rashes or allergies nga ginahapo siya.
Kaya dapat monitoring naman siya.
Kay dap oh, kay dapat may monitoring siya. So dito na siya namon ginabutang sa amon nga E R outpatient or the non-critical care. Tanan nga routine check-up, tanan nga mga patient nga stable lang diri namon ginabutang sa urgent care clinic.
Ano bala ang mga cases ang dapat sa urgent care clinic ginadala?
Budlay mangihi, um, and then maubo Ubo-ubo, and then ang imo nga mga may mga gap ano na bala sir, mga phlebitis or cellulitis na.
Pantal-pantal?
Tapos ang mga gina L B M bala sir nga hindi pa napilahan ka adlaw or mga less than five times pa lang siya nga hindi kinanglan I V hydration.
Ano ba? Oo, oo, oo.
Mm.
So, di siya ginadala nila so.
Diri diri siya ginadala sa urgent care clinic.
Kag mahapos lang kag madasig ang proseso sa Urgent Care Clinic.
Yes, three easy steps lang gid. Um, register, and then consult, and then settle after.
Mm.
Mm.
Kung maganda sigay, puli ka na dason.
Puli ka na dason, sir.
Oo, at puli ka na may peace of mind, kakabalo ka na.
Kag naka naka ano ka sir, nakakita ka sang medical professional, nakita ka sang medical professional mismo face to face.
Oo. Sa panahon abi sa karon, hindi kita tanan palareho ang schedule sa trabaho. May nagatapos obra sa kaagahon, may nagatapos obra sa tunga sang kagabihon. Ang iban sa ila nagakinahanglan sa doktor pero alang-alang gid sa oras. Kag kun kis-a, alang-alang man nga mag-absent, gani nagpangita na sang solusyon ang Riverside Medical Center.
Subong bi nga panahon ang mga ang mga tawo hindi na bala conventional nga office hours lang ang ilang nga trabaho or ang aton nga mga concerns um, just between office hours lang kay may mga ga-arise man bi nga bat nga ginabatyag sa gabi or sa kaagahon nga hindi na sila ma- mag-wait pa sa office hours na outpatient naton.
Oo. Mm.
Pwede na sila kakadto any time of the day. Iban makapa-check up lang bala sir after obra um, nang nga nga daw nagsakit ah, nagsakit ang iya nga tiyan or may ara gapa ga pala mula ang iya di nga kamot daw may may phlebitis or or cellulitis na ti hindi mananugunan man sila mag-absent kay makaobra lang man sila kag makalakat.
Oo, oo, oo. Oo.
So they they seek consult sa amon ah, past office hours na kag thankful man sila nga may ara man kami nabilin nga doktor nga makalantaw sa ila at their most convenient time.
Ang tanan, ginpahapos na para ma-prioritize mo na ang imo nga health. Ikaw na lang gid ang ginahulat nga magpa-check up. For more inquiries, magtawag lang sa number sa ibabaw sang screen.